Kukunin ko guys ang aking parcel all the way from Pinas. In-order ko yon. In-order ko yon dito sa isang kababayan natin na nagpapa-order. Galing talaga siyang Pinas, kaya ako ay excited. Malapit lang naman yung 7-Eleven. 2 minutes walk. Wala pang 2 minutes. Ayan na oh. Yeah. Tingnan nyo guys ang mga residential area dito. Yan, mga residential area yan. Mga building, mga apartment. Ganyan ang residential area dito sa Taiwan. Ito na guys. Excited talaga ako. Hinihingal pa ako at ako'y nagmamadali. Ito na ang aking parcel. Ito'y galing talagang Pilipinas. Kaya ako'y excited. Oh. Kaya, <laughs> ano kaya ito? Ay, naku po. Talagang ito'y napaka-precious. <laughs> Precious daw eh. Excited talaga. Ang hirap naman buksan. Pinakabalot-balot. Oh.
Ay, puto, nalaglag. Charan! <laughs> Napakababaw ng pagkasiyahan. So guys, paborita. Galing talaga tong Pinas. Ayan, tatlo. Tapos, meron ding tatlong ube. <laughs> Ayan oh guys. Ube. Oh. Diyos ko po, nagliit na ay oh. Anim na piraso sa isang balot. Hindi naman ganito kalalaki ang ube dati, di ba? Lumiit na ng lumiit. <laughs> Kaya kanina nung kinuha ko sa 7-Eleven, nagulat ako, ang liit ng plastic. Sabi ko baka kulang to ah. Sa tatlo. Lumiit na ng lumiit. Diyos ko po, dati marami naman to eh. Tsaka malalaki, di ba? Oh. From Nagcarlan, Laguna. Oh, di ba? Tatlong paborita. Oh, yan. Kumunti na rin. Dati malaki ang balot nito eh, ang alam ko. Oh, di ba? Guys, ito talaga all the way from Pilipinas. Nagpa-order yung isang Pilipina sa TikTok. Kaya isang box tong malaki. Wala pang kalahating oras, ubos na, agawan kami. Buti na lang nabasa agad yung aking chat habang nagla-live siya. Kaya nakakuha ako. Ito na nga lang ang natira. Marami pang akong order na hindi na nakakita. Agawan. Oh, ganyan kasi dito sa abroad. Ang nakakapagtaka pag nasa abroad ka, miss na miss mong kumain ng mga galing Pinas, di ba? Pero pag nasa Pilipinas ka naman, nananawa ka, ayaw mong kumain. Miss mo naman yung mga pagkain sa abroad. <laughs> Baligtad talaga. Ayan. Ito kasi, paborito ko to, kahit nung bata pa ako, sawsaw sa kape. Yung magtitimpla ka ng kape. Tapos ito ilalagay mo. Ay, naku, masarap. Kaya ako'y excited much. Kasi pag umuwi ako, talaga nagdadala ako ng ganito. Ang nakakapagtaka lang, ay umunti na ng umunti. 15 pieces ang laman ng isa, oh. Tawag nito sa amin, paborita. Masarap tong kapartner ng kape talaga. Harap. Ang bili namin dito, tatlong balot, 50 NT. Oh. Tatlo 50.
Pwede na. Kasi ano eh, mura na nga to eh, sa totoo lang. Mura na to sa 3 for 50 NT dollar. Yung 50 NT ano eh, mababa ang palitan ngayon guys. Baba. 1.71 na lang sa 1 NT. Sa 1,000 NT, 100, 1,710 ang palit sa peso. Dati, nag 1.8 na, 18, 1,008. Ngayon, bumaba. Pababa ng pababa. Ibig sabihin yan, kaya bumababa. Hindi naman kaya bumababa dahil tumataas ang economy ng Pinas. Hindi iyon. Yung iba nating mga kababayan, tuwang-tuwa. Tumataas daw ang economy. Kaya bumababa ngayon, gawa ng tariff ni Trump ng US. Yung binigyan na tariff ang mga ano. Yan ang dahilan kung ba't bumababa ang ano ng dollar. Hindi dahil tumataas ang ekonomiya. Ito yung ube. Ayan o. Dati-rati, ano nito, ang lalaki ng laman, tsaka madami, di ba? Grabe. Ito lang ang pagkakaiba sa Taiwan at saka sa Pilipinas. Alam nyo sa Taiwan, nagtaas din ang mga lahat ng bilihin. Tumaas talaga din. Kaya lang yung quantity ng kanilang pagkain, hindi nabawasan. Hindi sila nagbabawas. Sa atin, tumaas ang pagkain, tumaas ang mga bilihin, sabay din ang pagbaba o pagbawas sa quantity ng mga produkto. Pansinin ninyo guys, yung mga noodles natin, yung mga instant noodles, mga delata, lumiit na ng lumiit. Yan, kagaya nito, lumiit na ng lumiit. Pero ang presyo tumataas. Dito naman sa Taiwan, iba. Hindi sila nagbawas ng ano sa produkto nila. Pero tumaas ng kaunti rin ang presyo. Yun ang kagandahan. So guys, mai-enjoyin ko muna ang aking pagkain ng paborita. Ako'y magtitimpla ng kape at ito isasawsaw ko. Oh, masarap din ito partner ng sa pansit. Pansit bihon. Kahapon may pansit bihon ako eh. Ang gagawin ko lang dito, magtitimpla ko ng kape, sasawsaw ko to. Wala pa akong kape ngayon. Mamaya.